Good morning guys. Magluluto tayo guys ng isdang talasugi.
Ang gabi ini.
Ito guys.
Oh, ah, ang unya niya ko. Di ka mo sa purok?
Ay, thank you, dai.
Oo, alas tres.
Ah.
Ito guys.
May sulti.
Bunot, lanas da atong meeting no.
Yung isdang talasugi guys.
Kuan mga katambong.
Ay, katong niagi.
Oo.
Wala na mo regalo.
Oh.
Kaya nagbunot na mo. Wala ko.
Dito pa.
Ah, dito rin, nagbunot.
Oh, oh, dito lang.
Hindi ka niya.
Kuan.
So ayun guys. Isdang talasugi guys. Magsabaw tayo ng isdang talasugi. So ayun guys, kumukulo na guys. So titimplahan na natin ang asin guys. Ayun. Tapos kaunting magic sarap. Ayun guys. At saka lalagyan na rin natin ng mga sangkap na gulay. So ayun guys, ito yung mga sangkap natin panghalo sa ating sinabaw. Gulay. Ito po yung bawing guys. Ah, tinatawag nilang pampabango.
Kaya man si
Tapos lalagyan na rin natin ng konting talong na Bisaya.
Marty ba?
Tapos lalagyan natin ng atsal guys.
Nila nga, purok, purok, kuan. Ang purok, purok, kuan gani. Karon man daw.
Yan guys.
Ah, dahil niya. Adto ka. First lakad.
So tatakpan muna natin guys bago natin ilulunod itong sibuyas dahon natin at saka pitsay.
Na may kuan daw, amutan.
So ayun guys.
Mali ana.
Ilalagay na din natin itong ating mga dahon na pitsay.
Niya sa kato.
At saka itong ating mga sangkap na
Kuan ko sa
mga lamas guys.
So ayun guys, papakuluan muna natin ng konti. Ayun guys. So kumukulo na guys. Titikman natin guys kung insakto ba yun ating timplada. Grabe ang sarap guys. Matamis po talagang sabaw itong isdang talasugi. So ayun guys, tapos na nating mailuto yung sinabawang isdang talasugi. So thank you for watching guys, and God bless.